Intawon kaluoy sa kong anak, muunong jud siya sa kuag pangaon. Dalion ako ni kay udto na. Ikapoy na jud ko kaayo ba.
Sige lang gud ma, nakasabot man pud ko. Ang importante, magdungan tag pangaon.
Nahala sige anak, pabuta lang dito si mama sa balaya. Sige na.
Pa, dako pa di ay trabaho nimo sa uma.
Oo Rian, dako pa jud akong trabaho dito sa uma. Unsaon man wala man ko'y kaalalay.
Pa, kung dako pa lang ko, tabang jud ko nimo.
Rian,
Unsa man ma?
kanang wala pa ka gigutom, kay murag udto na baya, manghalay pa ko.
Makaya pa man ma, agad lang ko nimo. Sabay lang tag pangaon.
Unya Rian, kung mag-agad ka nako, manghalay pa man ko, matagbaw kagulat ni mama.
Sige lang gud ma, nakasabot man pud ko. Ang importante, magdungan tag pangaon.
Nahala sige anak, pabuta lang dito si mama sa balaya. Sige na.
Sige ma, aguna na lang ko. Pabuton ta ka.
Intawon kaluoy sa kong anak, muunong jud siya sa kuag pangaon. Dalion ako ni kay udto na. Ikapoy na jud ko kaayo ba. Si Ipyong nakauli na baka tuno nga tuwa baya to sa uma. Magdali ko kay udto na.
Dako pa lang ko. Tabang jud ko ni mama ug ni papa. Sige lang ma, pa. Muabot ra ang panahon. Mulalay ko ninyo.
Rian! Anak! Asa mo tong bata ato? Ah, naara man siguro to sa taas. Rian! Rian! Uy, nakatulog ba ning bataan eh? Rian!
Ma?
Katulog ba lagi ka?
Uma, nakatulog ko.
Daan palagi ko. May parian, naguna pa lang kagkaon. Kay nakatulog man di ay ka.
Di lagi na pwede ma. Madungat tagpangaon. Kitang tulo ni Papa. Love tabaya mo.
Aw, tama di ay Rian. Ang imong papa nakauli na.
Wala pa baya ma. Kanina ra to. Udto na.
Na, hala sige. Maguna na lang tagpangaon. Ato na lang tong talinan imong papa. Sige na.
Heh, nakuha pa yun sa akong trabaho oy. Kanus apa jud ka nako ni mahuman? Di gyud makaya og di na ako ni patabangan ba. Udto naman di ay. Murag gibati na ko kagutom. Unsa na kang orasa ron? Ah, muli na ko. Balikan na nako ni akong trabaho ugma para lang gyud nga mahuman ni siya. Magdala di ko kahoy kay para nga naay masugno dito sa balay. Rosale! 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 Asa man to sila?
Pa?
Oh, Rian, asa man si mama nimo?
Tuwa sa taas pa. Ma, nana si Papa.
O Ipyong, nadugay malagi ka.
Mo lagi nadugay ko kay naghanang sagbot sa atong maisan. Akong gibanat-banatan. Pero kay gutom naman. Ako na lang pong gi, uli na lang po ko, nagdala po og kahoy. Nga na panakalungag na mo. Sa man ni bakaw man eh.
Wala ko nagdungag kay daghan mo gun bahaw.
Unya bata ipakaon na nimo.
Naguna-una lang mi kaon kay gigutom naman mi.
Unya sudan, dapat sudan.
Nagsud-an na mi asin.
Porbida unsa man ni wala ni ka mangitag laing kuan produce nga makagulay.
Wala kay nang laba pa man ko kay daghan man kay labonon.
Ara, tagain na lang ko kutsara bi kabukaon na lang pud ko.
Pa, dako pa di ay trabaho nimo sa uma.
O Rian, dako pa jud akong trabaho dito sa uma. Unsa man wala man ko'y kaalalay.
Pa, kung dako pa lang ko, tabang jud ko nimo.
Ay kabuotan jud nimo Rian. Bata pa gani ka pero naa na kay hamto nga panghuna-huna. Pero dili pa gyud panahon nimo nga motabang sa akoa kay nangano bata pa ka.
Rian, tama ang istorya si imong papa, paminawa ha. Magpadayong kag eskwela para makahuman ka. Adisir ka mo tabang namo makalampos kay eskwela, gwapo na kag trabaho. Salamat kayo anak, naguna-una jud ka namo.